Ayun oh, mga pre, ah, ito. <clears throat> Rusi, uh, Macho, uh, T C one two five, no? Ayan. Bali mga pre, ito yan, no? Uh, bagong gawa ng tropa, tapos nagpalit na rin ng baterya. At bakit nalulubat yung baterya? Paano nalulubat? Ayan, nakasusi na. Walang busina, walang flasher. Tapos ngayon pag umaandar mga pre, at uh, pinlaser mo, namamatay makina. Papakita ko sa inyo mga pre kung anong pyesa ang problema kapag ka na-encounter nyo ganito, no? Ayan. Tanggalin na natin tong cover. Hugot lang to pre. Yun, oh. Oh, bago nga ang baterya, oh.
Pati yung ilalim bago rin yung ano yung tawag to.
Ignition.
Oo, yung ganito, parang
Okay.
bago rin.
Ah, check natin mga pre kung ilang araw pa lang to mula nung pinalitan ng baterya.
Kagabi pa lang, eh dalawang araw ako nagamit.
Kagabi lang. Hmm, oh, da.
Tapos minsan daw lumuluwag daw yung pista sabi.
Ngayon mga pre, ah, uh, yun, kagabi lang pala pinalitan to, check natin. Lobat na lobat nga, oh. Napakahina ng ilaw, oh. Okay. Ngayon mga pre, dahil nangyari na tong ganito na, dahil, dahil, dahil alam na natin na lobat siya, siyempre, alam natin yung pupunta natin, dito na tayo. Sa wire ng stator mga pre, papuntang regulator. Tanggalin lang natin to. <clears throat> Kasi itong ganito mga pre, battery operated na to. Yan o, kung makikita nyo ganito, dalawang wire. Ayan. Ah, uh, ano na to mga pre? Ah, uh, wala na siyang primary. Okay. Ngayon mga pre, ito, check natin. Ang dulo ng test light natin mga pre, lagay natin sa dito sa ground ng baterya para mas maigi. Iyan. Tapos ikikik natin mga pre, itong dalawang yellow, dudut-dutin natin ng ating test light. Dapat hindi umilaw to mga pre. Ayan, dapat hindi umilaw. Kasi pag umilaw yung mga pre, may problema yung stator. Check natin. Okay, wala. Kabila naman. Okay, wala. Yan mga pre, wala no. Dapat <clears throat> iilaw naman siya kapag ka ganitong ginawa natin. Yung dulo ng test light natin, ilalagay natin sa isang dilaw. Tapos yung isa doon naman sa isang dilaw. <clears throat> Dapat umilaw naman siya mga pre. Kuha lang tayo ng cutter. Cutter, cutter. Pre, balatan ko na to ha. Titipan ko na lang mamaya. Para mas madali ang ating pagto-troubleshoot. Yun oh. Okay, isa lang. Balatan natin. Ito mga pre, yung dulo ng test light natin na isa dito. Yan. Tapos yung isa naman, <clears throat> dito sa kulay dilaw mga pre, dito. Okay, dapat umilaw mga pre. Kasi pag hindi umilaw, may problema din yung stator. O, kick natin.
Ayan mga pre, kita nyo, wala. <laughs> Oh. Oh, yan, wala. Okay. Matik mga pre, stator nito, sunog. <laughs> Yan, sunog. <laughs> Palit stator mga pre. Yun lang sakit nito. Kaya pagka magkakarga na to sa baterya, aandar na to, hindi na titirik to mga pre. Stator lang problema na ito. Ayan na. <clears throat> O pre, stator. Tapos, ah, uh, yan mga pre, ah, medyo tambak tayo ngayon, ah. Alpha one two five. <clears throat> Troubleshoot, wiring. Ito kay Baldomaro, Boss Baldomaro, overhaul C T one hundred. Ito yung ating ano, two hundred c c. Yan, nabuksan ko na. Ito na, ayan. Yan yung mga pyesa, yung mga papalitang pyesa. Tapos ito, bukas, X R M, dalawa. Ito, dalawang makina ng C T one hundred. Ito pa yung isa. Ayan o. Ang sira nito, connecting rod, pangunahing sira, timing chain, tensioner, chain guide. Ayan. Dalawang bearing na sigunyal. Yung sa labas, yung sa labas ng mga connecting rod, stock up. Ah, palit na rin tayo doon ng ano, matic kasi gas-gas yung kanyang ah, tawag na ito. Yung kanyang block, no. Palit na rin tayo. Overhauling gasket. Tapos dalawang bearing sa sigunyal. Okay, side bearing. Tapos marami pa iba. Tapos ito. Ah, palitan na natin to kasi mas malalaki na to. Ayan. Yun lang. Punong-puno tayo ngayon. Okay. Ayan mga pre. Ayan, kinalas na natin. Ah, nakikita nyo, sunog. Ayan oh, sunog na yung mga pre. Okay. Mamaya pag naikabit natin, at pabibiling ko muna yung may-ari, at papakita ko sa inyo kung paano uli mag-check pagka goods yung ating stator o hindi. Ayan mga pre, pabibili muna natin ng piyesa. Ito mga pre, ito na yung nabiling ano. Ayan, uh, stator. Isang buo na ito mga pre, no. Salpak na natin to at ititest natin. Papakita ko sa inyo paano mag-test nito. Kung sira o hindi. Mga pre, salpak ko muna. Ayun mga pre, ito na. Nakakabit na. Isasalpak naman ngayon natin mga pre. Ayan. Yan mga pre, ito na. Naka, nakakabit na, no. Ngayon mga pre, tuturo ko sa inyo yung pagtitest nito, no. Okay. Okay, okay, okay. Wala tayo tester. Test light. Ito na mga pre, may test light na tayo. Yung dulo ng test light, i-body ground lang natin. Ayan, tapos ah, una-una i-check natin mga pre, tingnan natin kung goods yung stator na nabili. Kapag ka kinikik ni pare, dapat walang lalabas na ilaw dito pagka bawat kick mga pre. Kasi kung may nalabas na ilaw kapag ka kinikik to, ibig sabihin may problema yung stator. Sige pre, kick mo nga pre. Ito na mga pre, dinudot-dot ko na. O, ayan. Op, nakakambyo. Okay.
Yo, wala. Sige pa. Okay, wala. Yung isa naman mga pre, isang, yung isang dilaw mga pre, dapat wala din. Okay? O, yo, wala. Tsaka lang pre. Dapat mga pre, dito naman sa pangalawang pagtitis natin, ah, check naman natin kung good yung, kung good yung stator, no. Yung dulo ng test light, lagay natin dito sa kulay dilaw. Tapos yung mismong test light natin dito sa kabila, dapat bawat sipa may lalabas na kuryente. Ilaw dapat tong ating test light. Sige pre, cake. Yun oh. Yun oh. Eh mga pre, pagka ganito no, oh, good yung ating stator, ibig sabihin yung baterya natin bagong-bago, hindi malulubat. Gaya ng sinabi ko, kung troubleshoot lang ng unang gumawa, oh, hindi na sana nagastusan yung may-ari ng doble. Okay, kabit na natin to. Yan mga pre, ah,
Ano yan? Ah, travel, ano yung tawag doon?
sukatin natin yung laman ng baterya, no?
Hotel? Hotel?
At paandarin natin to syempre. Patingnan natin kung magkakarga yung baterya.
Nakikita mo yun doon.
Nakaw.
Pagbaba mo ng kabraso tulay.
Yan mga pre, bagong-bago to pero lobat na lobat, wala.
Saan mo nabili yan?
Lobat na lobat mga pre. Okay, pan paandarin na muna natin.
Sabi na nga yan. eight, seven, eh saan na resibo?
<clears throat>
Binili ko ng sigarilyo. Ito ano?
At yan na, nagdadatingan na yung ating mga customer, mga nakapag ah,
Ginamit ko kanina yun.
Ah, mo.
napakabit na yung mga connecting rod sa machine shop.
Hindi, ito nga.
Kabit natin to.
Ah, tatlo ganito.
Ay, saglit. Saglit lang pre ha. Okay.
Ah.
Ito na mga pre, paandarin natin. At titingnan natin kung magkakarga na ba yung kanyang bagong baterya.
Ah, ito, eh, ito mo.
Hindi ko lang alam kung aandar.
Ano?
Yun oh. Dalawang kick lang.
Ah. Ah. Sa tulay yan, eh. Ah.
Ayan mga pre, uh, umaandar. Tingnan natin kung nagkakarga na yung baterya. Check natin. Check! Yun oh. Oh. Oh, pre, pakibirit.
Ha?
Biritin mo nga.
Direct.
Ah. Kaya mga pre, nagpo fourteen tayo. Okay, fourteen point five. Goods na to mga pre. Paandarin lang to, itatakbo lang to, magkakarga na yung baterya niya. At hindi na siya ititirik. Alright.
Tatlong palitan ng battery, di ba yun ayos?
Ah, shout out sa ating mga magandang lalaking customer. Oh. <laughs> Yun. Okay.